What's up guys? Dahil malapit na naman ang mahal na araw at malapit na naman ang linggo ng palaspas, na ito ang aking i-share sa inyo kung paano gumawa ng palaspas na niyog. So, bali guys, sa amin sa Bicol, dati kapag ganyang palaspas ay yung oliba, yung dahon ng oliba ang ginagawa. Pero dito sa Quezon, simula nung mapunta ka ako rito, ay ang uso dito ay yung dahon ng niyog na palaspas siyang ginagawa at nilalagyan ng design. So, kaya ayan, natuto na akong gumawa ng design. So, ayan guys, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng palaspas. Bali, ganyan lang siya guys. Ayan, may lalagyan natin ng heart heart. <laughs> Hindi naman mahal, ay, hindi naman araw ng mga puso, pero syempre, dahil mahal na araw, di may heart din. <laughs> So, ayun guys, ganyan. Ibinuhol ko lang sa unahan kasi wala akong tape. Pero kung may tape kayo guys, mas madaling gawin yun kasi iti-tape nyo lang ng packaging tape. Yan. Ganyan. Bale, kukuha lang kayo ng anim, tatlo sa kabila, tatlo din sa kabila. Gagawin yung pa-heart, may maliit. Tapos yung sunod guys is gagawin natin parang banig. Ilalala natin, ayan. Ganyan, sa ilalim ang isa, sa ibabaw ang isa. Tapos kuha ka ng isa sa gilid, lagay mo sa ibabaw, and then sa ilalim naman yung isa. Tapos kuha ka uling isa, ilagay mo naman uli sa ilalim, tapos isa uli sa ibabaw. Tapos ayan guys, pagsasalit-salitin nyo lang yun, kagaya ng aking ginagawa sa video. Ayan, tapos kapag may apat na kayo, hindi na kukuyo kukuha. Titiklop nyo na lang sa tabi para siya na ang ipapang ibabaw at ipang ilalim mo. Ganyan, nakikita nyo naman kung paano ginagawa sa video. Ayan, ganyan, ititiklop nyo pa ayun. Tapos dito sa kabila, tiklop pa ilalim. Ayan, tapos sasalit-salitin nyo lang, yung para lang kayo nagmalalala ng banig. Sa totoo lang guys, ang video na napanonood nyo ngayon is yun yung ano, palaspas na ginawa ko last year. So binidyohan ko and hindi ko na na-upload dahil sobrang busy at saka napagtabunan na. Pero dahil ngayon nagbubura ako ng mga video, kaya nakita ko, and timing, malapit na naman ang mahal na araw at malapit na magpalaspas Sunday. Kaya naisipan kong i-upload para naman sa mga willing at saka sa mga gustong matuto na gumawa ng kanilang palaspas para hindi na bibili sa simbahan guys. Kasi 'di ba dun sa harap ng simbahan maraming nagtitinda ng ganyan guys, and take note, mahal yun. Kahit ilang piraso lang, mahal yung pagbili niyan. Bili na, pag binibili, mahal. Parang twenty-five pesos, ilang dahon lang yung may design-design lang. Pero ito guys, kung talagang marunong ka, kahit isang tangkay pa ang <laughs> gawin nyo, pwede. Yan kasi guys, yung Ginagawa ko. Bali yan yung dulo nung ginawang suman nila mama na dahon. Ginawa ko lang palaspas yung dulo kasi timing ang pabasa nila bago mag ano, bago mag linggo ng palaspas. Kaya yung dulo siyang ginagawa ko ng palaspas. Tapos ay pag linggo, yun. Pag minsan ako nagsisimba, minsan naman yung anak ko pag nagsimba, pinadadala ko na yun para syempre para ma magkaroon ng binditadong tubig, papalaspasan. So, meron tayong panlagay sa bahay. So, ayan guys, makikita nyo patapos na yung tinitrintas ko sa dulo, yung nilalala. Tapos pag ganyan guys, pag maliliit na, pwede namang wag nang anuhin. Bali, taytapan nyo lang yan guys, yung dulo. Ayan, tingnan nyo guys, tinaypan ko na lang yan. Tapos doon, yung nasa dulo, sa next naman guys is sa ilalim, pwede nyo uli lagyan uli ng maliliit naman uling heart sa bandang dulo para meron uling design. Tapos mamaya guys is itatali natin yung dulo nung aking nilala dyan sa may dulo. Wait nyo guys, titingnan nyo mamaya, ilalagay natin pagka natapos ko na yung heart na yan na ginagawa ko. Tapos yung sobra guys is tatanggalin na natin para malinis tingnan yung ating palaspas. So ayan, tape-tapean ko na. Nakakuha na ako ng tape eh. <laughs> Tapos ayan guys, dahil naitali ko na sa dulo yung inano ko, yung nilala, tapos tapos na yung heart. Ayan, tapos na ang ating palaspas. Maganda na. Ayan, nakita nyo ba guys, ang daming suman dun sa planggana oh. <laughs> So ayan, lilinis-linisin na lang natin yung mga sobra-sobra, tatanggalin para malinis tingnan at magandang tingnan yung ating palaspas dahil madaming nagsisimba doon, nakakahiya naman kung masam, kung pangit or masama yung ating palaspas. Diba? Ayan guys, tingnan nyo, oh, diba? Ang cute. So that's all for this video guys. At kung nakatulong itong video ito sa inyong gustong gawing palaspas, just like and comment dyan sa baba para makagawa tayo ng mga iba pang video. Pwede kayo mag-suggest kung anong mga gusto nyong ipagawa sa akin na video. So that's all guys. See you on my next video. Bye! Ah, mama, mama. <laughs>